Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. At ngayon po ay ibabahagi ko po sa inyo kasi malapit na malapit na po ang New Year. Kaya naman po atin po itong ibabahagi ito sa inyo. Lalo na po yung iba sa atin dahil sa dinanas na kahirapan ay talagang hindi po natin ma-afford na tayo po ay magkaroon ng mga bilog-bilog na prutas sa ating mga lamesa. Ngunit huwag po kayong mag-alala sapagkat mayroon po tayong isang mabisang pampalit dito. Kung tayo po talaga ay walang kakayahan na pambili ng mga prutas or tayo po ay talagang walang kakayahang maghain sa ating mga lamesa dahil sa kabila ng kahirapan, ibig sabihin mayroon man tayong handa pero hindi ganun kadami at talagang hindi natin kaya ang bumili ng maraming prutas na upang ilagay sa ating mga lamesa, ay narito po ang maaari nating gawin. Napakasimple lamang po. Kumuha lamang po kayo ng lalagyan. Ano mang lalagyan yan, maaring baso, maaring bowl na babasagin, ay pwedeng pwede po iyan. So, sa isa pong babasagin na kahit mangkok po, mangkok kung ano man ang mayroon kayo, ay kumuha ka ng isang kutsarang asin, isang kutsarang bigas, at saka isang kutsarang asukal. Pwede po itong ilagay, hiwa-hiwalayin, pwede po itong paghiwa-hiwalayin, ngunit pwede po rin naman itong pagsamasamahin sa isang lalagyan. Kapag nagawa na po ninyo ito, pero mas mainam po pagsamasamahin na lamang po natin ito upang walong barya lamang po ang ating kailangan. So ayan, pagka nakuha ka na ng isang kutsarang bigas, isang kutsarang asin, at isang kutsarang asukal at pinagsama-sama mo na sila, ay lagyan mo naman ito ng 8 pirasong barya. Bakit po ba 8? Bakit ba 8 pirasong barya? Sapagkat po ang number 8 ay sumusimbolo po ng infinity. Walang umpisa at walang katapusan. Kaya naman ang ating magiging taon ay magkakaroon tayo ng isang masaganang bagong taon ng ang swerteng lalapit sa atin ay magiging walang katapusang swerte ang ating matatamo. So ayan po, wag po ninyo itong gagastusin. Hayaan po ito pagkalipas po, ayan, ilagay po ninyo ito sa lamesa. Huwag po itong tatakpan hanggang sa makalipas ang bagong taon. Anak, sorry po, nakalimutan ko. Lagyan din po ninyo ito ng 8 cotton balls. Cotton balls po ha. So barya, isang kutsarang asukal, isang kutsarang asin, isang kutsarang bigas, and then 8 pirasong barya at 8 pirasong cotton balls. Yun po ang inyong ilalagay doon sa garapon at saka mo ito lalagyan yung barya papalibot doon. Huwag na huwag itong tatakpan.
Mula January, for example, gagawin ninyo ito ng bago mag-New Year. Hayaan mo munang makalipas ang January 1. So hayaan po muna ito makalipas ang January 1. Pagkalipas ng January 1 ay saka mo ito tatakpan at ilagay mo lamang ito sa inyong altar. Kung wala kayong altar ay ilagay mo ito sa inyong front door at wag na wag itong gagalawin doon hanggang sa pagpalit muli ng bagong taon. Ito po ang magsisilbi ninyong lucky charm sa buong 2021. Ayan po, magtiwala lamang po kayo. Basta tayo po ay magtiwala ay wala pong imposible. Maaari din po kayong magpatuyo ng luya. Halimbawa, maggayat kayo ng luya, 3 pirasong ginayat na luya. Ibilad mo ito sa araw ng 3 araw. Ibilad ito sa araw ng 3 araw at pagkatapos ay ilagay mo ang luya sa isang pouch na kulay red. Sa isang pouch na kulay red at saka mo ito lagyan ng isang cinnamon stick. Kung walang cinnamon stick, ay isang kutsarang cinnamon powder at isang pirasong star anise. At ilalagay mo ito sa iyong bag, sa bulsa, kung saan man kayo mapunta, upang lagi kang susundan at sasamahan ng swerte. So, ayan po ang isa nating panibagong pampaswerte. Basta marami pong pampaswerte tayong gagawin sa buhay, ay talagang maganda ang mangyayari sa atin, lalo na kung atin itong sasamahan ng laging pagsisikap. Hindi porket may pampaswerte tayo ay hihilata na lang tayo at tayo ay maghihintay na lamang ng grasya. Siyempre, pag may swerte ka at sinasabayan mo pa ng sikap, tiyaga at pananalig, panalangin, ay talagang doble-doble ang swerte ang ating matatamo. So ayan po lamang. Maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat at advance Happy New Year po. Yun lamang po.